Agpablad tayo ti balatong, tamang-tama sa panahon ng tag-ulan. Ayan, munggo ang ulam po natin ngayong panahon ng tag-ulan. Masarap kumain ng munggo pag tag-ulan. Ayan, magpapakulo tayo ng munggong ulam. Oh, malapit nang maluto yung ating munggo. Green bean. Tanggalin po natin yung balat. Ayan, yung balat. Kayo ba, tinatanggal nyo din yung balat ng munggo? Ayan, tinatanggal ko kasi yung balat ng munggo. Para mas masarap para sa akin. Oh, ganyan na siya. Wala na yung balat. Oh, yung munggo ko, imported. Gumagawa ng balon. Kayo ba, yung munggo nyo, gumagawa din ba ng balon? Ayan, oh. Ayan, nagbubula-bula. Gumagawa siya ng balon. Parang naglalaba-labada lang din. May balon, oh, di ba? Oh, kita nyo ba? Parang naglalaba, mabula-bula ang ating munggo. Oh, galing. Ayan, gigisa na po natin yung munggo. Ayan, ang ating sangkap. Okay. Ayan. Sumisigaw na yung ating ano, ating palayok. Agikis. Igisa natin yung, igisa natin yung ulo ng shrimps. Huwag na kayo magtaka kung bakit puro ulo. Masarap kasi ang ulo. Natural. Kaya nyo naman, di ba? Kasi nung kagabi, yung katawan ng hipon, inulam namin. Nilagyan ko ng itlog. Ngayon, akin yung ulo. Siyang iluluto ko ngayon o uulamin ko. O, di ba? Para-paraan lamang. Munggo. Wow, sarap. O, di ba? Ang ulam ko, pispan. Pwede na tayong mamingwit. Mamingwit ng hipon. Yan, o. O, ayan. Ang ulam ko, parang ano na, swimming pool. Nag, nagsilutangan na yung mga hipon. Pwede na tayong mamingwit. O, di ba? <laughs> Ay, nakakatawa naman, ano. Ang ulam ko, ano, swimming pool. Ang daming hipon, lumulutang. Yan, pwede na tayong mamingwit. Saka natin lagyan ng sili. O, ayan, di ba? Tamang-tama ang ulam nitong panahon ng tag-ulan.
Sahugan natin ng dahon-dahon. Alugbati, ang sarap. Oh, di ba? Berdeng-berde ang gulay po natin. Wow, makulay ang buhay. Mekos-mekos natin. Ayan na yung swimming pool. Buksan natin, baka pwede nang kumain. Wow! Oh, yan. Pwede nang kumain. Oh, ganyan ang masarap na munggo. Yung masabaw-sabaw, hindi yung walang sabaw. O, di ba?